Yo, what's up mga kalima? Panibagong araw, panibagong undas tayo mga kalima. Dito tayo ngayon sa libingan ng mga bayani. So, sinamahan natin yung ating kasama, nadalaw sa puntod ng kanyang ama. So, mga kalima, dito tayo ngayon sa Bayani Road, libingan ng mga bayani. Naro tayo sa puntod ng kasama natin, tatay sundalo. Bawal?
Eh, anong dala niyo, sir? Bawal? Nag-check na lang. Wala kayong dalang ano?
Wala, galing kami sa duty.
Deadly weapon. Ah, okay. Thank you po.
Na-check na, check na. Thank you. Tulak mo na ba? Pwede? Checkpoint tayo mga kalima at nag-inspection sila ng mga gamit. May dalang itak, anong patalim. Bawal, ipasok, alak, sigarilyo. Bawal.
Pupunta siguro dito si Bongbong.
Oo.
Doon yung ano, puntod niya.
Ah.
Doon yung Bongbong.
Ito?
Doon sa banda ron. Ngayon, parting mataas.
Doon o, banda ron.
Mga presidente dito ba nilibing, no?
May mga bayani dito, marami. Ito.
Pasok na tayo mga kalima.
Yung banda to, no? Ayun o, diretso. Doon sila. Doon o, banda ron. Palagay ko pupunta rito yun, tol.
Hindi naman pupunta dito yun.
Oh, ang daming mga kan eh. Ngayon lang yan dati. Wala namang mga security ng mga pulis dito. Puro sundalo lang.
Ngayon, daming advance party eh.
Oo. Yung mga nakasibilyan pa. Ayun o, yun yung mga nakapula na yun o, dun siya. Tol.
Ayun, BBM yan eh.
Oh, yan o.
Loyalist yan eh.
Yung mga nakapula.
Diyan siya nilibing.
Oo.
Ito oh, mga ko ano.
Mga solid. World War II. Diyan sila nakalibing lahat.
Yan oh, Veterans World.
Pero yung mga iba tol, walang pangalan.
Defenders of Bataan.
Pagdala ng mga alagang hayop, pamamaril ng sugal,
Yung koridor.
Eh no, tingnan mo, walang pangalan yung iba.
pagpakalat ng kung ano-ano sa mga pasilidad, pagja-jogging,
Nilibing na lang yung kanila, yung katawan nila.
Oh.
Hindi na nilagyan ng pangalan.
pagsusugal, paggamit ng mga pinagbabawal na gamot, pag-iingay at pakalat-kalat, unruly behavior gaya ng pag-aamok at pagsusuntukan, pagsasanay ng pagmamaneho, pagdala ng matutulis na bagay o deadly weapons at mga
Oh. Bawal yung pagkuhan. Ngalak. Ito yung mga ating mga bayani.
Kung sakaling meron po kayong mga gustong linawin o mga katanungan, ipagbigay alam lamang po sa
So, malinis po yung sementeryo dito kasi alaga po ito ng gobyerno.
Maraming salamat po. Paalala sa lahat ng ating mga bisita, mahigpit po namin pinagbabawal ang mga sa mga bayani Pilipino. Pamamaliw, pagja-jogging, pagsusugal, paggamit ng mga pinagbabawal na gamot, pag-iingay at pakalat-kalat, unruly behavior gaya ng pag-aamok at pagsusuntukan, pagsasanay ng pagmamaneho, pagdala ng matutulis na bagay o deadly weapons at mga
C5 na yun, di ba?
Kalimutan ko, 85 yata yung kanya.
One side parking tayo dito mga kalima. Walang
Ito na yun to eh. 85 yata yun eh. 95. 25.
to? Pwede dalhin to? Tabi-tabi po, kiraan po. Tama natin yung puntod ni tatay ni Torres, mga kalima. Okay.
Ayan o.
Po.
Airpot ko. Nakahiga na. Katulog.
Ayun, tatay ni Torres, Bayani. Mariano si Torres Senior. Junior ka pala, pre?
Oo, pre. Senior. Yan ang senior namin.
Retired. Philippine Army. Namatay siya 2007.
Oo, 2007.
March 23, 2007. Pinanganak siya ng September 2, 1946. Ilang taon na, pre? Kuan.
Hindi pa siya umabot ng 60. Nung bago siya namatay, 61. Sakto 61 ton.
Siya namatay.
Oo. 61 namatay.
Ah, sakit sa sakit.
Inatake, hindi na naulit na nasundan ng atake niya. Soft drinks lang tayo ton yun eh. Tsaka tinapay, hindi nakapagluto eh.
Ilang yan.
So, tsaka saging pala.
Dami nakalibing dito mga kalima. Oh.
Hindi lang. Yan, dito po kami. Pinapasyalan ka namin.
Wala pa masyadong mga tao mga kalima, pero mamaya nga po nito, puno, dami to. Magdamag sila dito eh. Mag-overnight sila.
Dito tayo ng kandila para matuwa naman si Mariano Torres Sr.
Sir Ren, ako na, Master Sergeant yun.
Si Master Sergeant Mariano Torres Sr.
Master Sergeant Torres.
Philippine Army retired.
Dating taga GHQ to, anti-graft sa GHQ to. Sa Aguinaldo. Nung kan pa to, active pa to, madalas kami sa Aguinaldo natutulog. Intelligence siya ng anti-graft. Nung active pa siya. Minsan, bayad ako ng 3,000 kasama na Bermuda.
Tapos, nangyari?
Nung na, ang pangalan nito, pandemic, eh, binabayaran ko yun para magdilig. Nung pandemic, naubusan ako ng pambayad.
Yung mga kalima, naglalagay sila ng mga tent. Oh.
Kaya sabi ko, wag na lang munang diligan. Kasi hindi naman nakakapunta dito dahil pandemic.
Oh.
Ginawa ton, hinukay ito, kinuha yung lupa at saka yung tinabon nila. Hinukang gano'n, no? Pati yung Bermuda, kinuha nila.
Oh?
Oo.
Hindi mo nabayaran.
Wala, hindi ako nakapagbayad eh.
Oh, plano mga kalima.
Buti nga,
Kain muna kami mga kalima. Mga tawag si Black Verde, Red Verde.
saging lang at saka soft drinks. Walang naluto na pansit.
Biglaan lang to mga kalima. <laughs> Kaya walang baon, yan lang. Oh.
Soft drinks na lang at saka saging.
Tagay para sa tagumpay. Kain tayo, saging. Sarap.
Pag naamoy ng mga kwan dito, may mga kwan dyan to, tol.
Ay.
Mga musang.
Bawal yung drone dito, di ba?
O doon, bawal. May mga musang dyan, tol, no? Sa mga puno na yan.
Kung yun, yung daga na maliit.
Diyan nung tutulusan mo na kwan, kandila. Tapos, o, tandaan mo yung kwan, pangalan.
Doon sa gate.
Kasi pagka <clears throat> sinita ka nila, sinabi mo yung pangalan, sasama nga nila pupuntahan. Tapos iba naman pala yung number. Iba yung pangalan.
Booking ka.
O, booking. <laughs> Kailangan may alam kang pangalan na pupunta mo dito. Tapos yung lugar. Dati nun, nung una kami dito, sinamahan kami. Kala wala talaga kaming konyo, maglalaro lang kami.
Wala kayong pupuntahan.
Tapos doon naituro sa amin yung kwan. Sinasabi na lang namin yung pangalan dun sa gate. Kung ano yung section at saka yung pangalan ng pupuntahan namin.
Ano yung taon-taon?
Sir Sergeant niya, yun, ginawa na siyang intelligence ng anti-graft.
Doon na lang siya sa opisina.
Doon na siya sa Aguinaldo.
Pero nung bago yung sa Aguinaldo, nasa din sa Mindanao, hindi.
Hindi, sa kwan siya nasa, sa Tarlac.
Ah, parteng norte.
Kasi kwan siya eh, dozer operator, yung mga kwan, sa heavy equipment.
Ah, sa equipment siya, sa motor pool.
Sa engineering.
Oh, engineering.
Engineering brigade siya. Mga gumagawa ng kalsada, ganun.
Tatagal talaga yung buhay niya doon kasi wala na masyadong ano, operasyon.
Sila yung kwan, gumawa ng mga kalsada dun sa kwan namin, kaya sila kaya niya nakilala yung mother ko eh.
Sa Maynila, eh, kukulong sila eh.
Oh, kukulong sila lahat.
Kasi hindi na babawas yung kuha nila eh, mababa eh.
Babawasan pa sila ng rangko. Oh. Eh di dyan lang yung bahay namin. Sa kwan lang. Tumakas na siya sa kampo, nilakad niya na. Pauwi sa bahay namin, tapos hindi na bumalik. Umuwi sa probinsya.
Nagawol.
Pagdating sa probinsya, hindi niya na alam yung kwan, yung rangko niya, tapos nagsasalita na mag-isa.
Warsyak na yun.
So, napawala niya. Bagong kwan lang ito, tol. Napasulat yung kwan niya.
Mga tao, mga kalima. Hinga na sila.